Alam niyo ba kung sino si Trevor Magallanes, ang namayapang asawa ni Rufa Mae Quinto? Siya ay isang Filipino-American na unang nakilala bilang isang financial analyst na nakabase sa Estados Unidos. Nagsimula ang kanilang love story noong 2016 nang magkita sila sa Amerika. Sa loob ng maikling panahon ng pagkakakilala, nag-propose si Trevor kay Rufa Mae Quinto at noong Nobyembre ng parehong taon ay ikinasal sila sa isang intimate ceremony sa Quezon City. Makalipas ang ilang buwan, isinilang ang kanilang anak na si Athena na naging sentro ng kanilang buhay at dahilan ng kanilang pagpupursige bilang magulang. Ang kanilang relasyon ay punong-puno ng pagmamahalan, ngunit hindi rin ito nakaligtas sa mga hamon. Dahil sa long-distance setup, si Rufa Mae Quinto ay nanatili sa Pilipinas para ipagpatuloy ang kanyang karera habang si Trevor ay nanirahan sa Amerika para sa kanyang trabaho. Sa paglipas ng panahon, umingay ang balitang nagkakaproblema na ang kanilang pagsasama. Noong Disyembre 2024, si Trevor mismo ang umamin na nasa proseso na sila ng divorce. Naglabas siya ng emosyonal na post kung saan binanggit niyang mahirap ang kanilang pinagdadaanan at nais niyang maglaan ng oras para sa kanilang anak. Sa kabila ng lahat, pinili ni Rufa Mae Quinto na huwag magsalita ng masama laban sa kanya at manatiling magalang para sa kapakanan ni Athena. Ngunit nitong nakaraang araw, isang malungkot na balita ang yumanig sa publiko. Pumanaw si Trevor Magallanes. Kinumpirma ito ng kanyang kapatid sa social media na sinabing hindi niya inakala na matatapos ng ganito ang lahat. Bumuhos ang pakikiramay mula sa mga kaibigan, kapamilya at mga tagahanga, kabilang na ang ilang kilalang personalidad sa showbiz. Marami ang nagulat at nalungkot, lalo na't kamakailan lang ay usap-usapan ng kanilang paghihiwalay. Sa isang opisyal na pahayag, nagsalita si Rufa Mae Quinto upang humiling ng oras at respeto para sa kanilang pamilya. Ayon sa kanya, "I'm deeply saddened by this development. Hope you give us time to mourn his loss, especially my daughter. Just pray for us that we will get through this by the help of God." Nilinaw din niya na sila mismo at ang pamilya ni Trevor ay patuloy pang nagtitipon ng tamang impormasyon tungkol sa sanhi ng kanyang pagpanaw.
Idinagdag niya, "We are still gathering factual information about his death. Even us or his immediate family are still verifying what happened." Dahil dito, nanawagan siya sa publiko na tigilan ang pagpapakalat ng maling balita at haka-haka tungkol sa pangyayari. "So we kindly ask his friends or anyone to stop spreading fake news or mere speculations about his," ani pa niya. Ayon kay Rufa Mae Quinto, lilipad siya patungong Estados Unidos kasama ang kanilang anak upang makapiling ang pamilya ni Trevor at ayusin ang lahat ng kailangan. "I am flying tomorrow for the US with my daughter, so please wait for the official announcement surrounding his from me and his family only and not from any other source," dagdag pa niya. Sa huli, nagpasalamat siya sa lahat ng nagpapadala ng suporta at nag-iwan ng mensaheng puno ng kirot at pag-ibig. "Thank you very much and please give us respect and pray for us in this time of trial. Hanggang sa huli, hanggang sa muli." Sa ngayon, wala pa ring opisyal na kumpirmasyon kung ano ang naging sanhi ng pagkamatay ni Trevor, bagaman may mga kumakalat na haka-hakang ito ay dahil sa sakit na cancer. Gayunpaman, pinili ng pamilya na huwag munang magbigay ng detalye hanggang makumpleto ang lahat ng impormasyon. Mayroon ding lumabas na balita na si Trevor ay dating nagtrabaho bilang isang pulis sa Hawaii. Ngunit nananatili itong hindi kumpirmado at walang malinaw na koneksyon sa kanyang pagiging financial analyst. Hanggang ngayon, walang opisyal na pahayag na nag-uugnay sa detalye ng pagiging pulis sa totoong pagkakakilanlan ni Trevor bilang asawa ni Rufa Mae Quinto. Sa kabila ng lahat ng kontrobersya, paghihiwalay, at mga balitang kumalat, mananatiling alaala ang kanilang kwento ng pag-ibig. Mula sa isang masayang simula, sa pagbuo ng pamilya, hanggang sa huling pamamaalam. Marami ang nagdarasal para sa kapayapaan ng kaluluwa ni Trevor at para sa lakas ni Rufa Mae Quinto at ng kanilang anak na si Athena sa panahong ito ng matinding pagdadalamhati. Rest in peace, Trevor Magallanes. Nawa'y maging mapayapa ang iyong paglalakbay at manatiling gabay sa iyong pamilya mula sa kabila.